Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Ang Asawa Kong Tinitingala ng Lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby, Kabanata 4316. Nadilim ang mukha ni Jededia habang tinititigan si Cloris ito magsalita gamit ang nadidismayang tono ng kanyang boses. Deputy Sect Master, hinding-hindi ko makakalimutan ang tungkol sa pagligtas mo sa aking buhay. Pero nadismaya talaga ako sa mga ginawa mo ngayong araw. Hindi makapaniwala si Jededia na ganito lang kadaling makuha si Cloris. Pero sa ilalim ng kumbinsidong mga paratang ng dalawa niyang mga disipulo, hindi na naging mahirap para sa kanyang maniwala na totoo nga ang naging relasyon ni Cloris ng pinangalanang disipulo nito. Sect Master, ikaw. Agad na nakaramdam ng galit at hinanakit dito si Cloris. Dito na siya napatingin kay Jededia sa sobrang gulat habang nagtatanong ng, hindi ka ba naniniwala sa akin? Napabuntong hininga na lang si Jededia bago niya iiling ang kanyang ulo habang inuutusan si Diego at ang mga kasama nitong disipulo, pabagsakin ninyo si Cloris at ilagay sa water dungeon. At pagkatapos ay namumuhi namang tiningnan ni Jededia si Darryl habang sinasabi na, para naman sa pinangalanan nitong disipulo, patayin ninyo siya ngayon din. Opo, Sect Master. Agad na sumunod sina Diego, Shena at ang iba pang mga disipulo sa utos ni Jededia habang sumugod papunta kay Darryl. Natuwa naman dito ng husto sina Diego at Shena. Tiningnan nilang dalawa si Darryl gamit ang kumikislap sa tuwa nilang mga mata. Gaano ba talaga kagaling ang lalaking iyon kung mamamatay din pala siya sa ating mga kamay? Hoy! Wala akong pakialam kung ano ba talaga ang gusto mo rito sa Sword Sect. Mamatay ka na. Sumigaw ng malakas si Diego habang binubunot ang kanyang espada. Nagawa niyang itusok ng direkta ang kanyang espada papunta kay Darryl gamit ang napakatindi nitong bilis. Agad na umikot ang hangin sa paligid habang lumilipad ang espada sa gitna ng ere. Mahahalata ng kahit na sinong makakakita sa mga nangyayari na ginagamit ngayon ni Diego ang buo niyang internal energy sa pag-ataking iyon. At pagkatapos ay sumigaw naman si Sina habang sumusugod na rin ito kay Darryl gamit ang sarili nitong espada. Natawa naman si Darryl habang kalmadong nakatayo sa kanyang pwesto na para bang tubig sa sapa. Iniisip niyo ba na mapapatumba ninyo akong dalawa? Sabi ni Darryl habang nagdidilim ang kanyang mga mata. Agad niyang ginamit ang diwata niyang enerhiya at sa pamamagitan ng bilis niya na maihahalin tulad sa isang kidlat, nagawang ilagan ni Darryl ang pag-atake ni Diego bago magpakita sa harapan ni Shena para patalsikan ang espadang hawak ng dalawa nitong mga kamay.
Tinitingala ang kakayahan ni Shena sa buong Sword Sect pero masyado pa rin itong malayo kung ikukumpara kay Darryl. Hindi man lang ito nagkaroon ng sapat na oras para kumurap bago tumalsik ang espada mula sa kanyang mga kamay. At pagkatapos ay agad na itinaas ni Darryl ang kanyang palad para sampilan ng dalawang beses si Shena bago pa man ito makapag-react. Namula at namaga ang mukha naman ang mukha ni Shena bago ito tuluyang bumagsak sa lupa. Ang lakas ng loob mo. Namula ng husto ang mga mata ni Diego bago ito sumigaw at muling sumugod kay Darryl. Mabilis namang umilag ng walang kahirap-hirap si Darryl na para bang mayroon itong mga mata sa kanyang likuran. At pagkatapos ay agad siyang tumakbo papasok sa maraming tao. Masyadong hindi kapanipaniwala ang bilis ni Darryl. Agad na nag-collapse ang dalawang disipulo na sumugod sa kanya sa loob ng isang iglap bago pa man makapag-react ang mga ito. Sa loob ng 10 segundo, maliban kay Jedediah na nag-obserba sa laban, tanging si Diego na lang ang natitirang disipulo na nakatayo sa kanyang harapan. Umikot naman sa sobrang galit ang mukha ni Diego habang nagpapanik at namamawi sa kanyang noo. Dito na niya hindi makapagsalitang tiningnan si Darryl. Paano siya naging ganito kalakas? Hindi man lang naging sapat maging si Master para pabagsakin si Shena at ang mga disipulong kasama nito sa loob ng ganito kaiksing oras. Ang lakas ng loob mong sabihin na hindi ka isang especially iya. Nagigising na sigaw ni Diego bago muling sumugod gamit ang kanyang espada. Hindi niya dapat bahiran ng kahihiyan ang kanyang posisyon bilang isang senior brother ng Sword Sect. Umalis ka sa daraanan ko. Hindi na nakapagpigil pa sa tindi ng kanyang galit si Darryl. Nagdilim ang kanyang mukha habang bumababa mula sa gitna ng ere bago ilagan ang pag-atake ni Diego at sipain ito ng buong lakas sa dibdib. Mabilis na nakaramdam si Diego ng matinding puwersa na tumama sa kanyang dibdib habang napapasigaw ito sa sakit. Dito na siya tumalsik sa kwarto bago tumama ng malakas sa pinto bago bumagsak sa isang platform na gawa sa bato sa labas. Namumuhing tiningnan ni Diego si Darryl bago ito dumura ng dugo at tuluyang mawalan ng malay. Nagulat naman ng husto si Jedediah habang nanlalamig na tinitingnan si Darryl. Saan mo naman nagawang itago ang lakas mong iyan? Pagkatapos ay agad na sumugod ang isa pang espada papunta kay Darryl. Tumawa naman si Darryl habang pinupulot ang isang espada sa sahig bago salubungin ang pag-atake ni Jedediah. Tumama ang dalawang mga espada sa isa't isa na gumawa ng kalansing na gumising sa buong bayan. Dahan-daang nawala ang confidence ni Jedediah habang napupuno ng pagtataka ang kanyang dibdib. Masyadong maganda ang mga sword technique na ginagamit ng lalaking ito. Wala akong nakita na kahit kaunting mali sa mga ito. Kabanata 4317.
Natakot naman dito ng husto si Jedediah. Agad niyang ginamit ang isa pa niyang palad para padaluyin ang kanyang internal energy at atakihin si Darryl sa balikat habang tumatama sa isa't isa ang kanilang mga espada. Dumaloy ng husto ang buong internal energy ni Jedediah gamit ang motibasyon nitong patayin si Darryl noong mga sandaling iyon. Natawa naman si Darryl habang itinataas nito ang kanyang palad para salubungin ang pag-atake ni Jedediah. Mabilis na tumama ang kanilang mga palad sa isa't isa na gumawa ng isang napakalakas na pagsabog. Agad na bumalat ang napakalakas na shockwave sa kanilang paligid nang magdikit ang palad ng dalawa. Pagkatapos ay gumawa si Jedediah ng isang mababang ingay habang napapaatras ng 10 beses habang nananatili namang nakatayo sa kanyang pwesto si Darryl. Malinaw na para sa lahat ng nakakakita kung sino ang natalo sa labang iyon. Napakatindi ng internal energy na ito. Nagulat ng husto si Jedediah sa ipinakitang kakayahan ni Darryl. Agad niyang tinitigan si Darryl gamit ang kumikislap sa inggit at pagtataka niyang mga mata. Nagkaroon ng perpektong mga sword technique at kahanga-hangang internal energy ang binatang ito. Ginamit ko na kanina ang buo kong internal energy pero hindi man lang siya nito napagalaw. Naramdaman naman ni Darryl ang matalim na tingin ni Jedediah sa kanya habang kalmado niyang sinasabi na, magiging prangka na ako sa inyo, Sect Master, itinago ko nga ang tunay kong pagkatao sa inyong lahat. Pero wala pa rin itong kinalaman kay Cloris. Gawin na ninyo ang lahat ng gusto ninyong gawin sa akin pero huwag niyo nang idamay pa sa gulong ito si Cloris. Tiningnan ni Darryl si Jedediah mula ulo hanggang paa bago sabihin, pero masyadong malayo ang lakas natin sa isa't isa kaya pinapayuhan na kitang sumuko sa labang ito. Wala nang silbi para kay Darryl na itago pa ang tunay niyang pagkakakilanlan ngayong na-question na ito ng lahat. Sino ka ba talaga? Ngumiti naman si Darryl habang umiiling na sumasagot ng, hindi ko ito maaaring sabihin sa iyo. Kahit na wala ng halaga para sa kanya ang pagtatago sa kanyang pagkatao, hindi pa rin niya ito pupwedeng sabihin sa kahit na sino. Dito na sila nakarinig ng mga tunog ng yapak sa labas ng kwarto habang nag-uusap. Ito ay mula sa daan-daang mga disipulo ng Sword Sect na papunta sa kanilang kinaroroonan. Pinamunuan ang mga ito ng ilang mga middle-aged na lalaking naglalabas ng naglalakasang mga aura sa kanilang mga katawan. Makikitang nakasuot ng silver gray na gown ang mga lalaking iyon na may logo ng isang silver sword sa kanilang mga kwelyo na naiba sa mga pangkaraniwang disipulo ng Sword Sect. Sila ay walang iba kundi ang anim na mga elder ng Sword Sect. Ang Sword Sect ay pinapamunuan ng Sect Master na sinundan ng Deputy Sect Master at ng anim nilang mga elder. Nangangahulugan lang ito na humahawak din ang anim na mga elder ng matataas na posisyon sa kanilang sekta ng dahil sa kanilang mga kakayahan. Ang anim na mga elder ay naatasang umayos sa mga bagay na magaganap sa loob ng mismong altar ng Sword Sect kaya madalang lang na ipakita ng mga ito ang kanilang mga mukha.
Pangkaraniwang nagsasanay ang mga ito ng mag-isa-isa likuran ng bundok na ginawa nilang ipinagbabawal na lugar sa kanilang sekta. Pero gumawa ng napakalakas na pagyanig ang insidenteng iyon na naramdaman ng anim na mga elder kaya agad silang sumugod papunta sa pinagmulan nito para imbestigahan kung ano ang nangyari. Napabuntong hininga naman si Jededia nang makita niyang dumating ang anim na mga elder at ang mga elite ng Sword Sect. Dito na niya itinuro si Darryl habang nag-uutos na, pabagsakin at patayin ninyo ang lalaking iyan. Dito na bumunot ng espada ang daan-daang mga elite bago sabay-sabay na sumugod kay Darryl. Ang mga elite na ito ay ang mga disipulong in charge sa kaligtasan at kapayapaan sa loob ng altar kaya natural lang na magkaroon ito ng kahanga-hangang mga kakayahan sa pakikipaglaban. Sabay-sabay na lumabas sa katawan ng daan-daang mga elite ang kani-kanilang mga aura na nakapagpatigil sa magandang daloy ng hangin sa kanilang paligid na nakapagpakilabot sa sinumang makakakita sa eksenang iyon. Pero nanatili pa ring kalmado si Darryl noong mga sandaling iyon. Dito na niya ginamit at inipon sa kanyang espada ang enerhiya mula sa diwata niyang kaluluwa ng walang pag-aalinlangan. Mabilis namang hiniwa ng espada ang kalangitan gamit ang tuloy-tuloy na pagguhit ng kulay dugong beam ng liwanag na tumapos sa mga elit na sumusugod papunta sa kanya. Ginamit na ni Darryl noong mga sandaling iyon ang improved version ng Celestial Swordsmanship. Nagawa ni Ford South na gumawa ng pangalan sa buong Great East at makilala sa tawag na Sword Devil gamit ang Celestial Swordsmanship. At pagkatapos ng ilang taon na pag-i-improve rito ni Darryl, agad na naging mas nakakatakot para sa kahit na sino ang bagong Celestial Swordsmanship na kanyang ipinakita. Mamatay na kayong lahat, buong lakas na isinigaw ni Darryl. Hiniwa ng espada ang kalangitan sa loob ng isang iglap bago nito bulagin ang higit sa kalahati ng mga elit habang sumisigaw ito sa sakit at bumabagsak sa sarili nilang mga dugo. Napabuntong hininga naman si Jededia at ang anim na mga elder nang makita nila ang eksenang iyon. Nagmukhang ordinaryo ang lalaking iyon pero nagawa pa rin itong magpakita ng nakakatakot na lakas. Maging si Jededia ay napapigil hininga habang naninigas sa kanyang pwesto. Dito na nagliyab ng husto ang kanyang mga mata sa tindi ng pasyon na kanyang nararamdaman. Hindi basta-basta ang sword technique na ginagamit nito ngayon. Hinding-hindi ko siya pakakawalan ng ganito kadali ngayong gabi. Kailangan kong makuha ang lakas niyang ito. Kabanata 4318. Bilang sect master ng Sword Sect, si Jededia ay isang eksperto sa paggamit ng espada. Dito na siya nagkaroon ng obsession sa pag-aaral sa iba't ibang mga teknik sa paggamit nito kaya agad niyang inasam na makuha ang teknik na ginagamit ni Darryl nang makita niya ang husay nito sa pakikipaglaban gamit ang hawak niyong espada. Hayaan mong pabagsakin ko siya para sa inyo, Sect Master. Agad namang nagising sa realidad ang isa sa mga elder. Nagdilim ang mga mata nito habang binubunot ang kanyang espada bago lumipad mula sa lupa at sumugod papunta kay Darryl.
Huwag kang magpadalos-dalos. Nagulat ng husto si Jededia habang sumisigaw ng, wala tayong alam na kahit ano tungkol sa lalaking iyan, at masyado ring naging mahusay ang ipinakita niyang mga sword technique kaya huwag na huwag kang magpapadalos-dalos sa kanya. Dito na inutusan ni Jededia ang iba pang mga elder. Kayong lahat, atakihin ninyo siya ng sabay-sabay. Wala nang pakialam si Jededia sa hindi makilalang lalaki na iyon kung nangyari lang ito noon. Pero agad niyang nalaman na hindi ordinaryong tao ang lalaking may marka sa mukha ng magawa niyang makipaglaban dito. Opo, Sect Master. Gumawa naman ng hum ang lima pang mga elder habang binubunot ang kani-kanilang mga espada at sumusugod papunta kay Darryl. Ginamit ng anim na mga elder ang kani-kanilang mga internal energy na nagpakawala sa isang napakalaking beam na nagpaliwanag sa buong kalangitan na parabang malapit na itong sumabog. Ang anim na mga elder ay ang mga tagapagbantay ng kanilang altar kaya natural lang na maging kahanga-hanga ang kanilang mga kakayahan. Pagkatapos ng ilang taong pagsasanay ng mag-isa, nagawa na ng mga itong i-improve ang kanilang mga kakayahan. Ito ang dahilan kung bakit hindi na mai-imagine ng kahit na sino ang lakas na magagawang pakawalan ng mga ito sa sandaling pagsamasamahin ng anim na mga elder ang kanilang mga lakas. Holy Sword Formation, sabi ng anim na mga elder habang sabay-sabay na nagliliwanag ang kanilang mga imahe, dito na nabuo ang isang sword formation sa gitna ng ere na pumuligid kay Darryl. Sumayaw ang anim na mga espada sa gitna ng ere na naglabas ng kulay dugong mga beam ng liwanag. At pagkatapos ay nagsama-sama ang imahe ng mga espada na bumuo sa ay napakalaking imahe na sumugod na parang isang kidlat papunta kay Darryl. Ang Holy Sword Formation. Nang inig naman sa takot ang naparalisa sa loob ng kwartong si Cloris nang makita niyang ginamit ng mga elder ang Holy Sword Formation kay Darryl. Bilang Deputy Sect Master ng Sword Sect, naging pamilya si Cloris sa mga Sword Formation. Ang Holy Sword Formation ay isang sword formation na nabuo ilang libong taon na ang nakalilipas. Gumugol ng 50 taon ang dati nilang Sect Master na nakilala sa angkin nitong talino para lang mabuo ang formation na iyon. Naglalaman ang sword formation na ito ng lakas na hindi ma-imagine ng kahit na sino, at sa sandaling gamitin nila ito, maging ang isang taong may lakas na nasa Heaven Ascension ay agad nilang mapapatay. Kaya tama lang na sabihin nating hindi para sa mga mortal ang sword formation na ito. Nagulat ng husto si Darryl nang makita niya ang higanting imahe na ito. Napaatras siya ng ilang beses habang ginagamit ang Celestial Swordsmanship Technique para subukang labanan ito. Hinawakan ng husto ni Darryl ang espada bago ito iwagayway para labanan ang imahe. Pero agad na gumawa ang malaking imahe ng napakalakas at walang tigil na vibration nang tumama ito sa hawak niyang espada. At nang tumama ang imahe at ang espada sa isa't isa, agad na nadurog na. Parang abo at nawala ang hawak niyang espada habang dahan-daang nawawala sa paningin ng lahat ang malaking imahe.
Ang bago at improved na Celestial Swordsmanship ay ang pinakamalakas na sword technique sa buong Nine Mainlands. Kaya natural lang na hindi katakutan ni Darryl ang Holy Sword Formation. Pero hindi pa rin natin maikakaila ang paghina ni Darryl nang dahil sa nauna niyang pakikipaglaban kina Cloris at Jededia. Dito na dahan-daang nagpakita ng pagkapagod ang mukha ni Darryl, matapos niyang sagupain ang Holy Sword Formation na gumamit sa mas marami niyang enerhiya. Natigilan naman sina Jededia, ang anim na mga elder at si Cloris habang inoobserbahan nila ng husto si Darryl. Tao ba talaga ang isang ito? Ang Holy Sword Formation ay ang pinakamalakas na formation ng Sword Sect kaya tanging mga disipulo lang ng Sword Sect ang pupwedeng mag-aral at gumamit nito. Halos mawala na sa kanyang sarili si Jededia habang sumisigaw ito sa anim na mga elder, "Pabagsakin ninyo siya ng buhay. Huwag na huwag ninyo siyang papatayin." Tuluyan nang nawala ang kagustuhan ni Jededia na patayin si Darryl nang makita niya ang pambihira nitong sword technique. Hinding-hindi niya matututunan ang teknik na ito sa sandaling mapatay nila si Darryl. Dito na tumingin ang anim na mga elder sa isa't isa bago muling sumugod kay Darryl. Kabanata 4319. Walang naging pakialam sa kanilang posisyon ng anim na mga elder nang paisa-isa nilang ginamit ang kanilang lakas kay Darryl habang nakikipaglaban sa gitna ng ere. Nanginig naman si Cloris sa sobrang takot habang nababahalang pinapanood ang laban. Gaya ng inaasahan sa tinitingalang bayani ng Nine Mainlands, nagawa ni Darryl na paatrasan ang buong Sword Sect ng mag-isa at ng walang kahirap-hirap. Isang malaking kasayangan para sa kahit na sino kung mamamatay lang ang isang lalaki na kagaya niya sa mga kamay ni Jededia. Muli namang nag-replay sa isip ni Cloris ang eksena kung saan nakita ng mga mata ni Darryl ang buo niyang katawan ng walang kahit na anong saplot. Napailing na lang siya ng husto habang namumula sa kanyang pwesto. Ano bang pinag-iisip ko? Patagang pumasok ang hayop na ito sa kwarto ko nang makita niya ang hubad kong katawan. Nabalot ng matinding galit at kahihiyan si Cloris habang pumapasok ang tungkol sa pagkakita ni Darryl sa kanyang katawan sa kanyang isipan. Pero hiniling pa rin niya na manalo si Darryl sa labang iyon. Tahimik na mura ni Darryl habang sinusubukang labanan ang anim na mga elder ng sabay-sabay sa gitna ng ere. Gusto niya lang namang magpaalam kay Cloris. Kaya paano ito lumaki hanggang sa umabot siya sa punto na kung saan agresibo siyang inatake ng mga miyembro ng Sword Sect. Pero wala nang nagawa si Darryl kundi iwagayway ang kanyang espada para salagin ang mga pag-ataking binibitawan ng mga elder. Magiging madali sana ang kanyang pakikipaglaban sa mga elder pero nagtuloy-tuloy pa rin ito kaya natural lang na bumagsak ng dahil dito ang kanyang lakas.
At sa huli ay nakahanap na rin ang isa sa mga elder ng tamang pagkakataon para tambangan si Darryl mula sa likuran. Agad nitong sinaksak ang ibabang bahagi ng likuran ni Darryl gamit ang hawak nitong espada. Sumirit ang dugo sa sugat ni Darryl habang napapapigil hininga itong bumabagsak sa lupa. Lumapag ito sa kanyang mga paa bago mapaatras ng ilang beses. Natuwa ng husto si Jededia sa kanyang nakita habang sumisigaw ng, "Magaling! Tama iyang ginawa ninyo, hulihin ninyo siya ng buhay." Agad namang nagkaisa ng tahimik ang anim na mga elder habang mabilis na lumalapag sa lupa para puntahan si Darryl. Nagpanik ng husto si Darryl habang sumisigaw it ng Celestial Sword Dance. Ang Celestial Sword Dance ay ang pinakamalakas na teknik sa buong Celestial Swordsmanship Manual. Ginagamit ito ng bihasa sa Celestial Swordsmanship para iligtas ang sarili nilang mga buhay. Nagdalawang isip noong una si Darryl na gamitin ito dahil sa dami ng enerhiya na pwede nitong kunin sa kanyang katawan. Pero wala na siyang magagawa pa. Hinding-hindi siya makakatakas sa mga ito kung hindi niya ito gagamitin. Hinawakan naman ni Darryl ng maigi ang kanyang espada habang umaangat muli sa kalangitan. Sumayaw siya kasama ng kanyang espada habang lumalabas ng walang katapusan ang nakabubulag na mga liwanag at imahe sa kalangitan. Naging kasing bilis ng kidlat ang bawat imahe habang nagsasama-sama ang nasa 10 milyong mga ray ng liwanag na nakapagpaliwanag ng ilang segundo sa buong kalangitan. Anong klase ng teknik ito? Grabe, sumuko na si Jededia at ang anim na mga elder na tumakbo para isalba ang kanilang mga sarili nang makita nila ito. Na-realize ni Darryl na ito lang ang nag-iisa niyang pagkakataon para tumakas kaya agad siyang tumalikod at nawala sa kalangitan. Agad siyang nawala sa loob ng isang iglap na nag-iwan lamang sa isang bakas ng dugo sa ere. Umikot sa sobrang galit ang mukha ni Jededia habang malakas na nagmumura sa kanyang pwesto. Umabant naman ang anim na mga elder habang nakikita ng isa ang bakas ng dugo at sinasabing, "Kumalma po kayo, Sect Master. Sugatan po ang lalaking ito kaya hindi siya makakalayo sa atin. Hahabulin na po namin siya ngayon at huhulihin ng buhay para sa inyo." At pagkatapos ay agad na umangat sa kalangitan ang anim na mga elder habang lumilipad papunta sa direksyon ni Darryl. Master, isang boses naman ang maririnig hindi kalayuan sa kanila na sinundan ng pagpapakita ng isang magandang imahe na tumatakbo palapit sa mga kanilang pwesto. Malinaw na makikita ang pag-aalala sa mukha nito. Ito ay walang iba kundi si Olive. Nagpapahinga noon si Olive nang makarinig siya ng mga tunog mula sa isang laban na nagaganap sa Sword Tower kaya agad siyang nagpunta rito ng walang pag-aalinlangan. Nanginig naman sa takot ang mukha ni Olive nang makita niya ang eksena sa paligid ng Sword Tower.
Dito niya nakita ang bangkay ng daan-daang mga elite na bumagsak sa sarili nilang mga dugo habang wala namang malay na nakabulagta sina Diego at Shena sa pintuan ng tower. Nakita niya ring nakatayo sa malayo ang sect master nilang si Jededia. Kasalukuyang nagdidilim ng husto ang mukha nito noong mga sandaling iyon. Kabanata 4320. Nakita niya naman sa kabilang banda ang paralisadong si Cloris sa loob ng kwarto. Tila nasimot na ang dugo at lakas sa namumutla nitong mukha at katawan. Ano ang nangyari? Nagising na si Olive sa katotohanan habang tinatawag nito si Cloris. Okay lang po ba kayo, Master? Sino po ang nanakit sa inyo? Tanong nito habang papasugod sa loob ng kwarto. Ngumiti naman ang nanghihinang si Cloris matapos nitong hindi makasagot sa sobrang panghihina. Sandali, dito na biglang nagpakita si Jededia na hamarang sa daanan papasok sa tower habang dumudurang sinasabi na, sino ang nagsabing pupwede ka pumasok sa Sword Tower? Ako. Nagpanik naman si Olive nang maramdaman niya ang nakakatakot na aura ni Jededia. Narito lang po ako para ikek ang aking master. Mukha pong nasaktan ito. Nanlalamig namang naghum si Jededia habang ikinakaway ang kanyang braso. Maswerte pa siya ngayong nagagawa pa rin niyang huminga hanggang ngayon. Gumawa ng Deputy Sect Master ng isang kahiyahiyang gawain na siyang kahihiyan para sa buong sekta. Nalinlang ng husto nina Diego at Shena si Jededia kaya nito nakumbinsi ang kanyang sarili na nagtatago sina Cloris at Darryl ng isang lihim. Ano? Nagtaka naman dito ng husto si Olive. Kada rating dating niya lang kaya. Wala pa siyang ideya sa kung ano ang nangyayari. Dito na nanlalamig na sinabi ni Jededia na, hindi na isang Deputy Sect Master ang master mo, at ang lalaking si Dart na dinala mo rito ang pumatay sa aking mga elite. Ikaw ang sinisisi ko sa lahat ng nangyaring ito. Agad na kumislap ang mga mata ng uhaw sa dugong si Jededia habang itinututok ang kanyang espada kay Olive. Sabihin mo na sa akin ngayon din kung anong klase ng pagkamatay ang gusto mo. Ano? Naramdaman ni Olive ang nakamamatay na aura ni Jededia kaya agad siyang nanginig sa sobrang takot. Agad na nagblangko at yumangay ang kanyang isipan sa sobrang tindi ng takot na kanyang nararamdaman. Pinatay ni Dart ang mga disipulong iyon. Pero bakit niya naman ito gagawin? Paano kung totoo talaga ang sinabi ng kanilang sect master? Kung ganoon ay dapat talaga siyang mamatay bilang kaparusahan sa nangyaring ito. Tigil! Nabalot ng pagkabahala ang mukha ni Cloris habang tinatawag nito si Jededia. Pakiusap, Sect Master. Huwag mong patayin si Olive. Masyado pa siyang bata at inosente kaya wala pa siyang naiintindihan sa mga pangyayaring ito. Nilinlang lang siya ni Dart. Kaya patawarin mo na siya. Kahit na maraming disipulo si Cloris, si Olive pa rin ang pinakapaborito nito sa lahat.
Ngumisi naman sa sobrang inis si Jededia. Cloris, ayon sa sinabi mo sa akin, walang ideya si Olive sa naging relasyon ninyo ng lalaking iyon. Ikaw ba ang nag-utos sa lalaking iyon na pumunta sa ating sekta? Dahil dito ay ginawa mo rin siyang disipulo. Kilalang kilala mo kung sino talaga ang lalaking ito, tama ba? Na-overwhelm naman si Cloris sa dami ng tanong na kanyang natanggap. Pero agad naman siyang nagbuntong hininga bago sumagot ng oro. Alam niya na gumagamit lang ng pekeng pangalan si Darryl at siya mismo ang nagpakilala rito bilang kanyang disipulo. Sige, tumango naman si Jededia habang sinasabi na, ngayong inaamin mo na ang iyong mga kasalanan, ipinapangako ko sa iyo na pakakawalan ko ang babaeng ito. Dito na tumitig si Jededia kay Olive bago nanlalamig na dumura at sabihin, sinuwerte ka bata. Kaya umalis ka na ngayon din. Mula ngayon ay hindi ka na disipulo ng Sword Sect. Dito na naramdaman ang pahiwa ng isang invisible na espada sa kanyang puso. Napaatras siya ng ilang hakbang paatras habang sumasakit ang kanyang dibdib sa tindi ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa na kanyang nararamdaman. Itinatakwil na ba talaga ako sa sektang ito? Lumaki si Olive sa Sword Sect. Kaya itinuring niya pa rin ito bilang kanyang tahanan kahit na binubuli siya ng mga kapwa niya disipulo. At naririto rin ang kanyang master para sa kanya. Kahit na palaging nagpapakita ng panlalamig ang kanyang master sa kanya, alam pa rin niya na hindi siya nito pababayaan. Tumayo lang doon si Olive habang hindi tumitigil sa panginginig ang kanyang katawan. Hindi nagtagal ay nagising na rin sa katotohanan ang kanyang isipan. Dito na niya biglang tinawag si Cloris. Master, agad na bumuhos ang luha sa mga pisngi ni Olive. Umalis ka na. Naramdaman ni Cloris ang pagkabasag ng kanyang puso habang sinasabi ang bagay na iyon. Nasaktan ng husto si Cloris pero wala na siyang magagawa pa. Kaya napagdesisyonan niyang tanggapin ng buo ang responsibilidad para maiwasan ang pagkadamay ng kanyang mga disipulo sa nangyari. Tumayo lang doon ang nakatulala at walang tigil na umiiyak na si Olive. 2. B. Continued.